Yan na.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Pag malambot na yan, babaklasin ko yung laman niya, yun ang pagsasahog natin.
Ayan ang pansasahog.
Yung, yung, yung mga buto niya, continuous siya madudurog dun sa, ano niya. Ayun ang, ayun ang manlasa dyan.
Oo. Kompleto ano, oh. Paraphernalia. <laughs>
Ay, duda ako sa'yo, baka ako wala eh.
Oh, twenty-four seven, oh.
May, may, wala kang oil. May, may oyster sauce ka ba? May, oh, bawang ko.
Meron! Dude!
Mas, ako kasi sanay ako na meron na akong nakaready na bawang.
Grabe. Parang sasabak sa gera.
<laughs> May, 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 may gatas, may gatas pa.
<laughs> May gatas pandala. Ayun ang matindi yung kutsilyo.
Eh, mahirap nang pumunta sa labanan na wala kang kutsilyo. Wala kang panlaban eh. Kasi minsan, nagkita, umuwi ako ng Pilipinas, kulang yun.
Ayun, oh.
Naka, nakapatay na ba yan?
Oh, may dala siyang ano, siomay. Pero gagawa kami ng siomay dito. Ay, siya, pa, siya lang pala.
Ah, gagawa ako.
<laughs> Makikita ko na ang recipe mo, chef. Yari ka. Nanakawin ko yan.
Ako naman, open naman ako sa ano.
Yun, oh.
Saka, meron silang, merong para sa kanila roon.
Oo.
Yung mga general manager ng hotel. Kasi mga expat yan. Mga,
Yating ko.
yung balat ka lang kaya ng kero. Yeah, pag, ayan, pag pasok mo ng kusina sa hotel, talagang walang katapos ang Baguio beans yan.
Assistant. Oh?
Ito, siguro isang chip mo, ito lang gagawin mo. Parang ano,
Sa eight oras, ikaw, ganun lang yung gagawin mo?
isang sa... Ang sakit nandito ka kaya naglalagay na kami ng ano, yung something na pwede ilagay sa...
Kailangan pala. Hindi pa, may ganto, may ganto na ba nung ano? Yung pampiler?
Ito talaga magandang ano ito.
Oh, mayaman, may sarili. Oo, oh, oo nga no.
Kasi mas maganda kasi ganyan-ganyan ka lang.
Oo, ano.
Kasi yung yung sangkalan, hindi, hindi ko dinala yung sangkalan kong bato eh.
Meron dito.
Ito, yun, maganda. Pampang.
Sa Loblo yan eh, pag binibigay yung birthday. Oo nga no, bili nga. Saan mo na bili to?
Kahit superstore lang meron.
Ang ganda oh.
Ano, yung pag matagal mo nang ginagamit, tapon mo. Hindi, hindi, wala namang hasa-hasa yun. Mainis ka lang kasi pag alam mo na mapurol siya, hindi na siya magandang gamitin.
Oo.
Eh, Sa kutsilyo lang, hindi na ako nakabili na ng bago.
Meron pa ano eh, sa, ano ba to? Sa Costco, may mahal na kutsilyo doon. Pero may mga kasamahan ka na ano, sa Shangri-La na umalis na rin.
Umalis lang.
Umalis na, nag-abroad na rin.
Oo, oh, iba, napunta na sa mga magagandang hotel abroad, Singapore, iba na, iba na din.
Oo. Pag bago ka, no, dadalhin ka sa ganyan, no?
Oo, oh, yung magbalat ka ng sibuyas, mag, ano, doon ka iyak ka talaga doon.
<laughs> Ocho oras.
Oras ka nag, nagbabalat ng, ng ano, sibuyas.
Oo, no? Kala mo, pag graduate mo,
Oh, wala. Yung, yung mga culinary nga sa amin eh, parang dumad, dumadaan sila doon, iyak sila eh.
bilis nito, oh. Ang ganda nito.
Wait, naiwan na yata.
Sumasablay ka na, ah.
Hindi pag ano kasi, pag, pag, pag hindi ka nung matalim ang kutsilyo, talagang gaganon sa'yo yun.
<laughs> Oo.
Kaya kailangan sa kutsilyo, matalim. Kaya kita mo yung daliri ko, depensa siya. Oh. Hindi siya...
Oo.
Kasi pag may nakita ako na ganyan naghiwa, ayan na, sorry na yung daliri mong ganyan.
Oo.
May paglalagyan yun.
Pero sumasarap talaga yung ano, pag ganyan, no? Yung isasabaw mo yung, yan nga, yung mga pinakuluan, no?
Oo, yung mga buto, lahat ng klaseng buto. Wag, wag lang lamb, ayoko ng lamb.
Oo.
Ay, uh, maanggo yun eh. Yeah, ba, baka, baboy, ganun lang ano.
May ano, pansahog talaga, no? Ay, pang sabaw, no?
Saka pag,
Yan yung stock na.
pag, na, pag, pag naamoy ko siya na ano, mabango. So yan, ito kailangan ganyan. Pang stock to, kasama mo lahat mo.
Lahat yan. Ah, akala ko ilalaba, ilahalo sa lumpiang Shanghai yan. Yan pala yung pang stock.
Hindi, yung ano lang yan, yung mga magagamit ba yan, mauugat-ugat na yan.
Yun.
Sasama mo siya sa ano, sa stock.
Oo.
Mga, mga, per, mga ano, magagandang parte ng, ayoko lang isama yung carrot, yung kasi namumula yung sabaw.
Yep. Mm.
May buong ano, ah, buong paminta.
Meron.
Ayun na. Yan ang mga magandang pang-stock. So, dagdagan ko yun.
Ah, buong pamilya.
Dagdagan ko ito. Dalawang, dalawang pansit, tapos Pero hindi naman magastos sa sa sabaw ang pansit kasi nga binababad ko siya bago ko siya lutuin.
Oo, yun ang technique, no? Doon ko nga natuto.
Kaya, kasi pag, pag, pag inano mo siya na talagang yung hindi pa siya nabababad, isip-sipin niya.
Sisip-sipin eh, no?
Tapos konting bawang, ganyan, ganyan. Ang pampa, kuha ka lang ng flavor sa bawang.
Ito. Hindi ko alam kung paano tanggalin.
<laughs> Ah,
Fresh na lang. Malalaki naman ito. Lagyan ko?
paminta ba talaga yan?
Oo.
Baka namang ibang lahi yan eh.
Oh, tama na?
Oh, okay na, eh, wala eh. Huwag masyadong bilog-bilog na.
Mm.
Yung unti-unti lang nakukuha mo lang yung flavor niya.
Yan kasi, ah, ano, no?
Yan, tulad yan eh.
Hahanghang.
Wala na, ma ma matapang na yan eh. Kasi durog na.
Mm.
Pero yung ano, hindi pa durog.
Pero may naiwan pa doon na kasama mo sa trabaho?
Ah, marami pa. Eh,
Na nag, yung mga nag-chef talaga, wala. Puro abroad na.
wala na, may iba puro retir retirado na. Tapos uh, mga bata, yun, nandun, nandun pa naman.
Oo. Nandun pa.
Ito, hati na lang ito sa pan pansit sa ano, sa lumpiang sariwa.
Ano? Paano pagka, ano, bago? Pagka pang-arawan? Yan, ganyan. Pag pang-arawan. <laughs> Ganyan ako maghiwa ng, ng Baguio beans.
Ganyan. Yan. Yan, pag ganyan, ganyan lang.
Oh, grabe, no?
Eh,
<laughs> Pang-arawan pala ako. Doon pala makikita mo na, no? Kung marunong, no? Pag sinabing matagal ako sa kusina, paggagayatin, no?
mas madali nga kaysa, kaysa yung magba, magtanggal ka ng sako-sako niya ng gano'n. Ang sakit, ang sakit dito nun ah.
Ganon ka lang. Oo.
Uy,
<laughs> Yan, burger steak.
ano pa. Tapos, tapos eh, lang ng ah,
Halo pala ng ano, ng baka tsaka baboy na maraming taba. Ganon.
tapos pam, paminta,
Halo-haloin lang. Breadcrumbs to. Tsaka milk, may milk to eh.
may gatas, may pam, sa'yo pam, paminta mo.
Itlog, may itlog. Substitution, assistant, tigagayat. Oh, mali daw yan namin. Ibig sabihin, <laughs> iyak ka na.
Naiyak na ako.
Ibig sabihin, ano ka? Karinderya.
Ba?
Ano ka lang? House, house. House chef. <laughs> Hindi, kailangan daw nakaganon.
Dapat walang ingay.
Yung nakaganon yung ano.
Yung mga, kung mabilisan, oh, ba't umiiyak ka? Pinagagayat ka lang.
Wala ako ng goggles.
Ha? Oh, goggles eh. <laughs> Oh. Ha! Ayan po. <laughs>
Apat kaya to sibuyas na to.
Eh, paano pag na-assign? Chef, paano pag na-assign ka sa mga sibuyas?
Alam?
Pag na-assign ka sa sibuyas, di isang araw kang umiiyak.
Oo.
<laughs> Grabe. <laughs>
Okay, okay.
May, malit lang ba to?
Alam?
Malit lang na sibuyas na hiwa. O normal lang?
Ah, ito pala. Bumili kami ng ano, yun, yun ang binili namin, oh, na mushroom. Ito pala.
Hindi, okay lang yun kahit na yung sabi ko bang sakali na hindi ka nakabili, pang backup lang yun.
Oh, galing ah. May talaga.
Pabukas.
Meron kaming walang iyakan eh.
Hindi lang, konta, isang buo lang kailangan ko.
Nagbabalat pa nga lang ako eh.
Hindi, hindi, okay na ako na, ako na, ako na magtutuloy ng mga ano, pamantay mo lang.
Hindi, okay lang to.
Antay ko, yung pampakit lang.
Oh, di ba?
Ay, wala ng powder.
Ah, kailangan na ano, nakababad sa tubig yan.
Oo, oh, pag nabalat, habang nagbabalat, ay yung, yung ano siya, yung buo, ay yung nakasako pa, ilaglag mo sa tubig lahat.
Oo. Para hindi siya masyadong ano, no.
Ay, mayaman ah.
Di ba? Ibang klase yan. Ito maganda niya yung panregalo sa Christmas.
Oo nga, ganda yan ah.
Oh.
Ay, regalo.
twenty lang yan. Riregaluhan kita nito.
Ano nangyari ito?
Bukas yan, oh. Ma.
Oh, <laughs> kaya.
Teka lang. Mapahiya ako, ah. Teka lang, ah. Ayan. Ano yan, eh, oh. Umigpit lang. Oh. Pwede niyong panregalo to, ah. Yung ano na yan.
Kasya na yan?
Okay na yun, marami.
Diyan, nasan si ano? Si Dylan. Ayan. Ginagawa na nila yung loot bags. Oh, pareho pa. Pareho pa kayong costume ng mama mo. Oh. Ano yun? Buy one, take one.
Anong title ng kanta ng opening mo? Gusto, gusto ko yung kantang yun.
<laughs> Yung ano? Yung tumatakbo kami?
Pinili mo ba yun?
Hindi, oh. Sa ano lang yun? Sa editing app.
Sabi ko buti inalaw ng ano yun, di ba?
Hindi, binili namin yun eh.
May copyright yun, di ba?
Kan- Oo, binili namin sa app. Pero kahit sino pwedeng bumili nun nung kanta na yun.
Ah, bibi, magkano naman yung mga ganun?
Hindi, pag mag-subscribe ka, subscription eh, seventy dollars, seventy-eight dollars per year.
Oo, oh,
Oo. Tapos pag nakasubscribe ka na nun, yun na yun. Sa,
bali two thousand nineteen yan, tama?
oo, two thousand nineteen kami nag-vlog. Hmm. Yung loot box mo, birthday boy, tumulong ka, go. Ah, go.
Why? I want to do nothing.
Ay, I want to do nothing. Doon ka muna. Sige, ano mo muna yan. Tapos mamaya bibili natin yung...
Can I eat breakfast?
Ayan. Oh, pwede. Kung nag-breakfast ka na ba? Okay.
Lian, tansay mo kung ilan chocolate ah. Marami, oh marami pala yan. Hmm.
Ibuhos mo na sa baba.
Oo, marami yan. Hindi, may lalaman pala yung, ayun, one hundred twenty pieces, Lian, oh.
Yeah.
Hmm. Ay, buena mano. Kumain ka agad.
Kuha ka ng gunting doon sa
Yan, hinahati-hati na.
Saka isang buong sibuyas yan. Ano yun, may hiwa na
Yung birthday boy. Kumain na lang.
Isasama ko sa bisa yan, yung mushroom.
Hindi pala siya snow. Ano lang, ulan. Pero malamig, oh. Eto na yung mga nakakaano, no? Nakaka-depress. Mga gantong weather. Na masarap matulog. Yun, no? Tapos na. Tapos mamaya i-oven.
Ilagay mo na rin sa loob, wala namang, wala namang paglalagay, wala namang.
Sa loob. Ito na yung gravy, oh. Yung mga secret ingredients. Marami nang nailagay, ah. Ngayon ko lang nakuha na. Yun, oh.
Okay na, sabi na. Sabi na, iba naman. Iba.
Yun, no? Pansit na. Tapos na yung spaghetti, hindi nakuha na ni. <laughs> Burger steak, tapos na. Pansit, tapos na. Susunod dito. Spaghetti, tapos na.
Ito.
Sunod yung ano, uh, chop suey.
Ah, mas chopsuey.
Tapos na rin yung ano, yung lumpiang sariwa.
Yun, bad trip pa. Nagka-problema pa sa kalan. Ay nako, may aberya pa. Yan o, namatay. Chinek na namin yung sa breaker, wala. Naghahanap na ng kapalit yata ito. Pero papacheck ko sa mga ano, bukas. Kung ano problema sa kuryente, sa connection. Ay, sa baba na nagluluto. Buti na lang may kalan sa baba. Yan. Yung siomay, oh. Ayan na. Ayun. Nag-snow na. Sa susi ko. <laughs> Susi ng sasakyan. Hala, anong susi dala ko? Ako, Rampor. Susi ng Rampor to. <laughs> First snowfall. Yun, nagka-problema pa eh sa birthday. Ay nako. Oh. Tingnan niyo yung forma ko. <laughs> Naka-short. Ay, lagyan na natin ng gravy. Yun oh. Sarap. Nice na. Mm. Let's go. Diyan ka na sa bakay. Diyan na kayo lahat. Ayan oh. Snow. <laughs> Lahat eh. Hindi gumana ang kalan, nag-snow. Wala. Ay nako. Sa kanila, meron pa ba sa likod nyo? Lighter. Para sa ano, nandito yung lighter eh. Ay, tinanggal nga pala nila lahat ng ano dito. Ay nako, nung naglinis sila. Tataranta na ah. Sige. Tara. Grabe hangin. Okay na, okay.